Yes, okay. Uh, na-live lang tayo saglit dahil uh, uh, papakita ko lang yung isang product na binili ko. Uh, open natin siya, open natin. Uh, kararating lang ngayon. Ayan, tingnan natin kung ano to. Actually, ang dami kong na-purchase sa TikTok. Ngayon, ito, hindi ko alam kung ano to. Okay. Hmm. Where no siya. <laughs> Okay, share, share muna natin ang ating live video. Ayan, share. Share natin. Ayan, pasensya na at boses ko at may konting karamdaman pa tayo. Okay, and then share natin sa ating mga friends. Ayan, share natin ang ating live video. Okay. Okay, sino ba yung mga naka-online? Okay, ayan, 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 ayan. <laughs> Okay, kumusta na ho kayo? At uh, maulan ngayon. Ingat-ingat. Okay. Invite. Invite. Invite tayo ng ating, invite natin sila. Ba't ayaw na? Tama na yon? Okay, sige, go na. Go. Go na. Okay. And then, okay, eto. <laughs> Invite tayo ulit. Mali yung nakiklik ko. Mali, mali, mali. Ay, nako, mali, mali. Not now. Okay, send. Ayan. Okay, tama na. Okay. So, ano ba yan? Lumalabas to? Co-host with creator. Okay, ano yan? E L S. Billy, Glam, Wacky Boy. Okay. Dan Barreto. No, no, no. Okay, tama na yan. Tama na. Hi! Okay. Ito yung nabili ko ngayon sa tingnan natin. Kasi ito ay, ano to, in demand ngayon. Trending. Trending to sa TikTok. Ito, Vibrant Glamour. Okay, subukan natin kung ito ba ay maganda, effective. Okay, ayan, meron siyang, nakikita nyo. I- ibig sabihin, hindi ho siya fake at legit siya. Ang five percent niacinamide serum, five times ceramide and Centella asiatica. It's good for the skin, good for the pimples. I will try this. I never tried, but I will try. I purchased just now. It's, uh, just now arrived, this product, and I would like to try it. I would like to try on my skin if my skin will suit.
And my skin will not, uh, um, ang tawag doon yung magkakaroon ng, uh, kasi pag sensitive skin ko eh, kapag, uh, kapag hindi hiyang ako sa product, nagbe-breakout yung skin ko. Ngayon, uh, tatry natin to, itong product na to, open natin. Open natin siya. Ito yung mga trending ngayon sa TikTok. At uh, ang, ang, ang tatak niya is ang Vibrant Glamour. Okay. Tatry natin. Bumili ako, nag-purchase ako. Hindi po ako affiliate nila. Pero susubukan natin kung maganda at magbibigay tayo ng positive remark. Okay? Uh, ngayon, nag-unbox pa lang ako. But uh, in the near future, or in the near future, <laughs> in the near future, uh, sasabihin ko sa inyo kung may maganda bang effect sa skin ko. Actually, uh, dun sa mga previous, ano ko, previous sa uh, video ko, meron ako isang sabon na ginagamit. Uh, pero hindi ko muna banggitin ito. So, eto siya, eto siya. Ay, iyan siya. Oo. Original naman, hindi naman siya mukhang fake. Ayan, oh. Ayan, oh. Ayan. Okay. Siya, ayan siya. Tingnan natin. Okay. Hello, hello sa nine viewers ko. Hi, how are you? Ingat-ingat po tayo dyan. Dahil ako po ay may konting karamdaman, may konting sipon, mahalata niyo sa aking boses. Okay? So, uh, nag-live po tayo para lang ho, uh, actually, uh, hindi ako affiliate nila, uh, but I will try uh, their product. If there is a positive result on my skin, then uh, sa susunod na video ko, i-video ko ulit kung may maganda sa skin ko. Actually, yung isang ginagamit ko na pinopromote ko, yung ano ba pangalan nito? <laughs> Makalimutan ko. Uh, yung soban siya na Kojic, uh, Kojic Papaya. Talaga pong natutuyo yung tigyawat pagka ginamit ko. Pero kapag daw may niacinamide, mas lalong nagpe-prevent daw yan ng pimples. Kasi may isa ako dyan na anti-pimples na pinapahid ko. Uh, pero, ano, brand, binili ko sa mall yun. Binili ko sa, hindi ko na kasi pa, bawal i-promote dito. Uh, yung pangalan ng brand, okay? Uh, so, ito, tatry natin to. Kapag maganda, mm, sasabihin ko sa inyo para encourage kayo na bumili rin. Okay? Yung mga nabili ko sa TikTok.
Yan. So, hello, hello sa inyo, sa aking uh, eighteen viewers. How are you? How are you? So, uh, marami ako mga ngayon na na-purchase sa TikTok. I-encourage ko kayo na bumili kayo sa dito sa TikTok dahil ay ang mumura. Talagang very cheap. Ang mga product nila, legit. Nagbibigay si TikTok ng, ng discount. At ganoon din si seller nagbibigay ng. Please kindly naman, punta kayo sa aking account, uh, Isabel Marie one five four. Click niyo po yung showcase icon, yung Belle Marie, mm, accept. Okay. Belle Marie, no. BelleshopMercato. O yun, okay. So, uh, click niyo po yun, Bell, BelleshopMercato. At doon marami yung product na makikita. Ngayon, eto, hindi pa naman ako, ah, hi. Hindi pa naman ako happy.
Hello!
Hi.
Hi!
Hi. Yes, hi. Okay. <laughs> Ah, kumusta kayo? Okay.
Ano po yan?
Sige, nood lang kayo. Ah, uh, eto, itong product na to, ah, hindi ako affiliate nila, pero nag-purchase ako, ita-try natin kung maganda. At pag may mag at maganda siya, magbibigay ako ng positive remark. So, hello, how are you? Sa inyo, ano ba kayo? <laughs> Magka-cut ko na po yung aking live video kasi nagsandali lang ko nag- nag-live video ako sa inyo. Okay, thank you sa aking twenty-one viewers. Please kindly, uh, uh, hi, <laughs> please kindly add my account. Isabel Marie one five four, tapos click yung show, uh, showcase icon, BelleshopMercato, maraming product kayo makikita doon. Bili na po kayo. <laughs> Mag-check out po kayo yung Glow Lean Coffee. Maganda po yun. Uh, hi. You kay got, sino ba itong nakijoin sa akin? Hello, how are you?
<laughs> May
Oh, hi, hi, hi sa inyo. Okay, thank you for joining me and watching me. Kakat ko na po ang video ko. Nag-promote na po ako and bye. Uh, sa nakijoin sa akin, bye-bye. Salamat. Sa susunod na live ko, just follow my account, add nyo ako para updated kayo sa lahat ng mga video ko. Bye-bye!
Hindi ba mo sa dilaw?
<laughs> Thank you for watching!
Na?